What's up mga ka-DHB? Isang magandang araw po uli sa ating lahat mga ka-DHB at welcome back na naman po kayo sa ating YouTube channel. Ang for today's video mga ka-DHB, may ibabahagi po si ka-DHB sa inyo. Pero bago po natin yan umpisahan mga ka-DHB, make sure lang po na nakapag-subscribe na po kayo at magbigay ng like at mag-comment at magtanong na rin po kayo doon sa may comment section mga ka-DHB para po masagot po ni ka-DHB ang inyong mga katanungan mga ka-DHB. Titigil na po ba talaga tayo sa pag-aalaga ng baboy mga ka-DHB? Isa pong katanungan yan ngayon mga ka-DHB sa atin dahil nagpaplano na po talaga tayo na tumigil sa pag-aalaga ng baboy mga ka-DHB dahil hindi po naging maswerte o naging successful ang ating mga taong dumaan dahil po sa sakit na African Swine Fever. Dahil hanggang ngayon wala pa rin po yung bakuna ng African Swine Fever. Kaya natatakot po tayo mag-alagang muli po mga ka-DHB, no? Kaya nakapag-decide po tayo na titigil na muna sa pag-aalaga ng baboy mga ka-DHB. May pero mga ka-DHB, dapat ay titigil na po talaga tayo at ilang buwan na lang po dapat tayo mag-aalaga ng ating barako. Kung makikita nyo sa ating mga video, nandyan pa po ang ating nag-iisang barako na si Maslog mga ka-DHB. At gusto po nating i-dispose na si Maslog para hindi na po tayo mag-aalala kung matatamaan siya ng sakit o hindi. Kaya naisipan ko pong tumigil na muna sa pag-aalaga ng baboy dahil po sa sakit na kumakalat pa rin hanggang sa ngayon mga ka-DHB, hindi pa rin nawawala yung sakit ng ASF mga ka-DHB, no? Pero subalit datapwat mga ka-DHB, pinagdasal ko na sana bibigyan po tayo ng sign ni Lord na kung itutuloy pa ba natin ang pag-aalaga ng baboy o hindi na, o titigil na muna talaga tayo sa pag-aalaga ng baboy at mag-iiba na po tayo ng linya mga ka-DHB. At ito na nga mga ka-DHB, dumating na nga po yung sign na makakasagot sa katanungan ni ka-DHB kung tayo po ba ay titigil na sa pag-aalaga ng baboy dahil pinagdadasal natin na bibigyan tayo ni Lord ng sign kung pagpapatuloy pa ba natin ang pag-aalaga natin ng baboy, titigil na tayo sa pag-aalaga ng baboy. Kung mapapansin nyo, puro na lang po barako ang ating mga content. At ito po ay mga ilang buwan na lang po ang barako natin ay didispose ko na po sana, ano, mga ka-DHB. Dahil nawawalan na po tayo ng gana na mag-alaga ng baboy dahil sa sakit na dumating. May grabing sakit na hindi talaga nawawala-wala at pabalik-balik na lang po. At kawawa na po yung mga nagbabackyard hog raiser at mag-aalaga. Pati mga farm mga ka-DHB, apektado po ng sakit na ito mga ka-DHB. Pero mga ka-DHB, binigyan tayo ng sign ni Lord na ipagpapatuloy lang talaga natin ang pag-aalaga ng baboy mga ka-DHB. Dahil may naganap na bunutan mga ka-DHB sa parapol at tayo po ang isa sa nabunot na bibigyan ng livelihood program na tinatawag na dispersal mga ka-DHB na gagawin ng inahing baboy mga ka-DHB.
So napakalaki ng signs ni Lord na ipagpapatuloy talaga natin tong pag-aalaga ng baboy po. Ano. Ito po tayo nagmula sa ating pagbablog mga ka-DHB, kaya ipagpapatuloy po natin talaga siguro ang pag-aalaga ng baboy mga ka-DHB. Tayo po ay isa sa napili at nanalo doon sa parapol na gagawing inahing baboy na biik mga ka-DHB, at may libre pong pakain mga ka-DHB na 4 na sako daw po. Ang gagawin lang po daw namin ay kapag nanganak na sa inahing baboy ay sasauli po namin yung dalawang pwedeng gagawing inahing baboy din po pag nanganak na po yung inahing baboy namin, at magiging amin na din po yung baboy mga ka-DHB. So ito na po yung sinasabi ko at pinagdadasal ko na sinyalis mga ka-DHB. Guluhan po ako mga ka-DHB ng mga nakaraang mga ilang buwan, isang buong taon mga ka-DHB, simula nung tumigil tayo sa pagtiteknisyan mga ka-DHB, at sinabi natin sa sarili natin na titigil na po siguro talaga tayo sa mga baboy, sa pagbababoy mga ka-DHB. At pinagdasal ko kay Lord na sana bigyan niya ako ng sinyalis na kung tigil na po ba talaga si ka-DHB sa pag-aalaga ng baboy po ano. So ito po yung signs ngayon na dumating at binigyan tayo ng signs ni Lord, at napaka-happy ni ka-DHB dahil ang signs ni Lord ay ipagpapatuloy talaga natin ang pag-aalaga ng baboy, at the same time makakagawa din tayo ng content about sa pagbababoy. Makakakuha kayo ng mga tips at kung paano po inaalagaan ni ka-DHB ang gagawin nating inahing baboy mga ka-DHB. Shoutout nga po pala itong programa ng pagdi-disperse sa mga gustong mag-alaga ng mga inahing baboy at mga backyard hog raiser. Ito po sila ay napakabait at napakabuti dahil sila po ay gustong tumulong po talaga sa ating mga kabarangay at mga miyembro ng isang church na ito mga ka-DHB. Ako po ay saludo sa kanila at ako po ay isang nagpapasalamat sa kanila na malaki. Ako at ang aking pamilya po ang napili nila na bibigyan ng dispersal na gagawing inahing baboy po mga ka-DHB. Thank you so much at shout out po. Sana pagpalain po EG Church dito sa amin at Compassion na tinatawag dito sa amin mga ka-DHB. Marami na po silang natulungan, napatapos na pag-aaral. Ngayon, tutulungan naman po nila ang mga livelihood program ng mga magulang mga ka-DHB. At isa po ako sa napili, kaya ako po yung nagpapasalamat ng malaki mga ka-DHB. At ibabahagi ko po sa inyo ngayon mga ka-DHB, yung biik mga ka-DHB. Kung makikita niyo sa biik natin ngayon, wala pa tayong bagong kulungan mga ka-DHB. Pagagawan pa po ni ka-DHB ng kulungan yung gagawin natin inahing baboy mga ka-DHB. At isi-share din po ni ka-DHB sa inyo ang binigay na pakain na libre mga ka-DHB. Ang bagong produkto na dumating dito sa aming area, B-Pro mga ka-DHB. Shoutout din po sa B-Pro. May kasabihan naman tayo, kahit na anong pakain ay maganda yung formulation. Depende po sa nagpapakain po talaga kung paano tutubo yung ating mga inaalagaang baboy po. Ano. Kahit anong pakain, maganda naman po ang design kain sa mga alaga nating baboy at mga manok mga ka-DHB. Maganda po mga design yan, hindi po yan ginawa para malugi tayo. Maganda pong design ng papakain. Kaya ipapakilala ko po sa inyo ang pagkain na ito mga ka-DHB. Gawa po siya ng B-Pro mga ka-DHB. Tara!
So ito na po siya mga ka-DHB, yung biik na dinisperse sa atin. So yung kulungan natin ay maliit na kulungan pa lang dahil nagpaplano na nga tayong titigil na po sana, no. Ito po yung nilalagyan ko po dati ng mga manok at ngayon dito ko po muna siya nilagay dahil wala pa po tayong malagyan ng maayos na kulungan na pwedeng hindi siya makaalpas mga ka-DHB. At maganda naman po yung katayuan ng biik niya ngayon na dinisperse sa atin at malusog yung katawan at medyo may kalakihan ng katawan at hindi pa po talaga natin totally nasilip lahat dahil nadatnan ko gabi na nandyan na itong biik na ito at meron nilagyan na rin po nila ng AirTag at malalaman din po natin sa kanila kung anong klaseng lahi na baboy ito at saan po nagmula ang lahi na baboy na ito mga ka-DHB. Sana po maganda yun, maganda din po ang na lahi na ito. So ito na po ang sinasabi ko sa inyo na pakain, ang Beef Pro mga ka-DHB. So binigyan nila tayo ng libreng kalahating sako o isang sakong pre-starter para po sa pakain ng ating biik. Kaya thank you so much, no. Hindi na po tayo bibili ng worth 1,000 plus na pakain dahil libre na po nila yan sa kanilang livelihood program. So ito, makulit yung biik na ito ngayon, siguro nagugutom na siya o nauuhaw siya. Ay, hindi natin makuha na ng maayos na video dahil medyo kakawalay lang po kasi daw nito. Kaya maingay pa po siya ngayon mga ka-DHB dahil kakawalay lang sa kanya at stress pa po ito, hindi pa po natin papakainin ito. Ang ginagawa ko lang po sa unang araw niya po dito sa amin o pagdating niya sa amin, pinapainom ko lang po siya ng tubig na may asukal para sa electrolytes at kahit na hindi ko na siya pakainin at kinabukasan ko na siya pakainin, hindi po siya manghihina at nandyan pa rin po yung kalakas niya dahil sa electrolytes na asukal mga ka-DHB. So tubig na po muna ang binigay natin, no, mga ka-DHB. At mamaya at sa susunod na araw ipapakita natin sa inyo kung maganda po ba ang pangangatawan nitong biik na ito. At ito na po yung pakain na Binovo Beef Pro Pre-Starter Feeds, 100% premium po, ano ang pakain na ito. So susubukan natin to at ngayon ko lang po din nakita itong pakain na ito, Beef Pro. So ayan po. So pwede pong gamitan ng ad libitum ang papapakain ng ating mga alagang biik. So sa crude protein naman, meron siyang tayong 10% na crude protein. At Fats niya ay 5.0. Aba, mayroon pa siya mga vitamin, oh, ADE. Ayan, nandyan din po yung guide niya. Sana mabigyan din tayo ng guide kung paano po natin pakakainin yung ating biik nitong B-Pro. Gawa ng Binubo, mga ka-DHB. Sana mabisita rin po tayo ng technician nila para makakuha din po tayo ng mga idea paano po pinapakain nitong B-Pro sa ating aalagaang biik, mga ka-DHB.